Sa katahimikan ng gabi, bago tayo magpahinga, ialay natin sa Diyos ang ating pasasalamat at mga dalangin. Pasalamatan natin siya sa mga biyaya ng maghapon at hingin ang kanyang paggabay habang tayo'y nagpapahinga. Sama-sama tayong manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ng gabi, kami ay lumalapit sa inyong presensya ng may pagpapakumbaba at taos-pusong pasasalamat. Salamat po sa buong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong kami ay nakapaglingkod, at sa bawat biyayang aming natanggap, maliit man o malaki. Panginoon, sa pagtatapos ng araw na ito, nilalapit po namin sa inyo ang aming mga puso at isipan. Linisin ninyo kami, O Diyos, sa lahat ng aming mga kasalanan, sa aming mga naisip, nasabi, at nagawang hindi ayon sa inyong kalooban. Patawarin ninyo kami at bigyan ng panibagong lakas upang bukas ay makapagsimula muli ng may kalinisan ng puso. Inilalapit po namin sa inyo ang aming mga pagod na katawan at isip. Kami po ay humihiling ng inyong mapayapang pagyakap ngayong gabi. Naway ang aming pagtulog ay maging mahimbing at mapanatag, malayo sa mga alalahanin at pangamba. Ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming kaligtasan. Bantayan ninyo kami, Panginoon, at ang aming mga mahal sa buhay. Ama, aming hiling din ang inyong paggabay sa mga panaginip namin ngayong gabi. Hayaang maging panatag ang aming diwa at kung kami man ay managinip, naway ito ay maging daan upang kami ay mas mapalapit pa sa inyo. Hipuin ninyo ang aming mga puso upang sa paggising namin bukas, kami ay puno ng bagong pag-asa at pananabik sa mga pagpapala ninyo. Panginoon, inilalapit din po namin ang lahat ng aming mga alalahanin, ang aming mga pangarap, ang mga bagay na bumabagabag sa amin, at ang mga suliraning tila mabigat sa aming balikat. Sa gabing ito, nais naming ipagkatiwala ang lahat ng ito sa inyo. Tulungan ninyo kaming magtiwala sa inyong tamang panahon at manalig na hindi ninyo kami kailanman pababayaan. Basbasan ninyo ang aming pamilya, mga kaibigan, at lahat ng aming mahal sa buhay. Ipagkaloob ninyo sa kanila ang kaligtasan, kapayapaan at kasaganaan. Pagpalain ninyo ang kanilang mga gawain at sa oras ng kanilang pangangailangan, maging gabay at sandigan kayo sa kanilang paglalakbay.
Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong hindi natitinag na presensya sa aking buhay at pinahahalagahan ko ang kakayahang harapin ang bawat araw ng may pagtitiwala at matinding kagalakan na tanging ang iyong hindi mailarawang pagsasama ang maidudulot. Nais kong ialay sa iyo ang lahat ng kabutihang nagawa ko, ang pagmamahal na aking ibinahagi, ang mga ngiti na inialay ko, at ang mga paghihirap na aking tiniis. Mahal na Diyos, sa sandaling ito ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalungkutan at pangangailangan. Mangyaring hayaan ang gabi na pasiglahin ang aking espiritu at naway ang aking mga panaginip ay magdala sa akin ng lakas ng loob at karunungan upang magising ako bukas na puno ng optimismo at sigasig na magpatuloy sa landas patungo sa pagkamit ng aking mga makabuluhang layunin. Iniaalay ko rin sa iyo ang aking buhay, ang aking tahanan, at ang buhay ng aking pamilya. Mangyaring manatili sa amin, pagpalain ang aming pagtulog, balutin kami ng iyong diwa ng kapayapaan at pagmamahal, protektahan kami mula sa lahat ng pinsala at panatilihin kaming ligtas sa panganib. At bago namin ipikit ang aming mga mata, nais naming purihin kayo at pasalamatan, O Diyos, sapagkat kayo ang aming tanging pag-asa. Kayo ang liwanag sa dilim, lakas sa kahinaan at kapahingahan sa gitna ng kaguluhan. Sa inyo namin itinataas ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.